Hello guys, i-flex ko lang yung mga garden ni nanay dito sa gilid ng aming bahay. So sa gilid ng bahay namin, meron lang bakanteng lote, mga isang metro lang yan. Pero hindi hadlang na taniman ito ng mga gulay. Tingnan nyo naman. So yan ay uh, puno ng sigarilyas, nasa sako siya doon sa nakatanim. Tapos ito naman ay avocado. So maigi na lang sa sako itinanim yung uh, puno ng sigarilyas at hindi ito namatay kasi sa sobrang ulan ng ulan.
Avocado, sigarilyas.
Tapos dun sa may dingding o sa wall, may mga nakasabit yan na mga tanim na pechay. Ayan oo, di ba? Tapos may mga sili din. So nakakatuwa dahil si nanay ay mahilig mag-garden na kahit na napakaliit ng lote namin na available ay nakakaya pa rin niyang magtanim at ginagawa talaga niya ng paraan para mag- makapagtanim ng mga gulay para hindi na ito bilhin, o di ba?
Ba.
Maparaan talaga si nanay, so madiskarte talaga siya. So ang dami niyang mga tanim pa dyan, iba-ibang mga halaman at gulay. Tapos nakakatuwa itong sigarilyas, so ang dami ng bunga. So sa susunod na buwan mamimitas na sila. Ayan o, may lumabas na o, di ba? Ang ganda rin ng bulaklak niya, kulay violet.